Pinatay namin ang mga may-ari ng mabibilis na sasakyan dito sa syudad at ninakaw namin ang sasakyan nila. Pero sa huli, tinraidor ko ang kasama ko at ninakaw ang sports car niya. Para simulan tong video na to, punta kami sa mansyon. Safe lang ba? Ayun, may CCTV dun oh. Dun oh.
Wait lang, babarilin ko yung CCTV. Okay na yan, tol.
Yan, yan, yan.
May nakikita akong mga tao sa loob, tol. Dito silipin mo sila, yun, oh.
Ay, oo nga no. Eh, teka, teka. Saan tayo dadaan, tol?
Mukhang may...
Mukhang mataas-taas to eh.
Di. Sa likod tayo, sa likod. Para di tayo agad makita dyan.
Ah, sige, sige. Tara, tara, tara. Angas ng bahay, tol.
Kaya, tol.
Gagi, aray!
Kaya laki. <laughs> Dahan-dahan tayo, baka biglang may tao dito eh.
Teka lang, teka lang. Paano ba gagawin natin? Kinakabahan ako, tol. First time ko kasi ito eh.
Ganito lang yan. Kailangan natin makakuha ng kahit isang ulo lang sa kanila dyan. Tapos ang kapalit, yung mga sasakyan.
Ah, sige, sige.
Ako na bahala dun sa nakatayo. Tapos ikaw na lang sa dalawa.
Sige, tol, sige.
Pag bumunot, putukan mo ulo para ano.
Sige, sige, sige.
Naku, bumubunot ata yung isa.
Teka lang, tol. Nakatingin sila dito.
Back muna tayo, back muna.
Saan yun? Nadapa pa. Naku, tutukan yan. Nasaan na? Ay, natama ako sa ulo. Hindi ko lang tutok. Ano isa? Ay, di pa yun down. One down. Two down. Saan yung kasama ko? Tol, tol, tol. Saan na isa? Boy pa ba? Two down. Nasaan yun? Oh, no, no. Nakalock.
Ako pre, nakalock.
Oh. Wala akong ano dito.
Wait.
Buksan mo yun, tol. Ayan, ayan, ayan.
Kaya-kaya ko to. Magaling ako dito eh.
Ayan.
Yun, okay na.
Yun, yun, yun.
Tara, tara, bilis.
Uy!
Paano to?
Putya, Lambo.
Buksan ko lang yung mga
Pabukas nga na ito, tol. Ito, maangas to. Akin to, ah.
<laughs> Sige lang.
<laughs> Dali mo, tol.
Kahit ano na sa akin, basta may manakaw lang.
May naririnig akong tao. Ayan, ayan. Nakabukas na. Nice, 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 nice. Sabi na, buksan niya na isa. Uy!
Tara na pare, tara na, bilis.
Tara, tara, tara. Dali mo.
May tao pa pala eh.
Dali mo, tol. Ang dami nila. <laughs> Ang dami. Ug. Ug. Pinapangga. <laughs> Gagi. Ano, tol?
Go ako tol. Tol, una ka na.
Sige, tol. May isang sumusunod sa akin.
Tol, kita na tayo sa airfield.
Gagi ka. Airfield? Sige, sige. Magkikita kami dun. <laughs> Nahulog agad sa kanal. Ay, gagi. Nakabalik. Gagi, dalawa. Eh, gagi lakas. Ang hina ng preno nito pero sobrang bilis. Kasan ba airfield? Shit, wrong way ako. Shit, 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 shit. Iwan, iwan, iwan. Ano, tol? Musta ka? Ah, ito pala siya. Ayun na. Banggayin natin ito nasa likod. Oh.
Ug.
Kulit yung isa, binabang yung kasama.
<laughs> Ako yun, tol.
<laughs> Diretso na tayo, par, diretso.
Yan. Putik, ang bilis nito.
Anatang visual eh.
Oo, iwan. Gagi, nakahabol. Oh. Putik, mabilis din pala ito, Supra.
Diretso ka lang, tol. Bilisan mo. Basta tol, pagkarating sa airport, bababa natin to.
Teka, tol, saan ba tayo?
May pagbakbakin natin.
Oh, sige, sige. Teka, saan ba airport?
Kanang ka dyan, kanang ka. Dito, dito na, par.
Gagi, sumobra ako, par. Una ka na.
Sige, sige.
Ah, three.
Yan, pwede dito. Sasalubungin ko na lang sila.
Tara, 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 tara. Ikot ka na.
Nag-shortcut, nag-shortcut.
Oo. Sige, tol, mauna ka, tol. Yan, yan, nandito na kami sa airport. Saan kami bababa dito?
Tol, wala na akong gasolina.
Anong gagawin natin? Minto. <laughs> Ay, tol. Barli ata yung pa. Eh, shit, dalawa pa pala yun. Gogi. Oh, one down. Tara, tol, patay na. Ano yun? Asan na si ano? Wasak-wasak na yung kotse. Eh, butas na rin yung gulong. Paparepair na lang to. Ayun na, tatago na namin yung kotse. Yun oh. Yun. Yan. Ganda ng taguan ng kotse.
Ay, napaka-intense nun tol ah.
Yun, tol. Yan. Eh, puti.
Napakakunat ng mga hayop na yun ah.
Kaya nga eh, muntik na ako dun, tol. Tamaan ako sa paa. Tol, pwede bang ano?
Ano tol? Ano tol?
Pwede bang patingin ng susi ng Lambo?
Lambo?
Hmm? Gusto ko lang makita yung loob, tol, kasi parang ang ganda ng Lambo eh.
Bakit naman? O sige. Wait lang tol ah.
Sige, sige. <clears throat> Tol.
Ay, tol, bakit?
Tol. Akin na yung susi, tol. Huwag kang gagalaw na masama, tol, ah.
Bakit? Bakit ganyan tol?
Ano bakit ganyan, tol? Tol, akin na yung susi, tol.
Di ba tag-isa na nga tayo?
Hindi, tol. Gusto ko dalawa.
Paano naman ako?
Anong paano ka? Anong paano ka, tol? Gusto ko dalawa. Akin na yung susi.
Sige, eto na.
Huwag kang bubunot, ah. <laughs> Nagkamali ka ng kinampihan, tol. Takbo na, tol, bago ko pasabugin yung ulo mo.
Bakit naman ganyan tol? Ang ganda ng usapan natin kanina eh.
Hindi, tol. Gusto ko dalawa. Kasama talaga sa plano ko, tol. Sige na, takbo na. Salamat sa Lambo, ah.
O sige tol, tandaan mo tong araw na to ah.
Bah, pinagbantaan pa ako.
<laughs> Dalawa na tayo. Lalagay na natin yung La Ferrari. Ninakaw natin. <laughs> Wasak-wasak na siya ngayon, no? Pero okay lang yan. Papayos lang natin yan. Kunin naman natin yung Lambo. Ayan, nasa city tayo. Pinayos ko na rin yung Lambo. Tapos dito ko na lang dito itatago kasi pag pinagsama natin yun, baka mamaya balikan niya yun eh. Tapos kunin niya pa yung dalawa. Ayan, tago natin dito. Oh, liblib. Ayan na, ito na. Dito na natin tatago.